Aray! Woo! Aray!
Ano?
Aray!
Wala kang ano?
Woo!
Hoy! Anong nangyari sa'yo?
Nabagsak ka ng gunting!
Para ka namang ano?
Ayan o, busy-busy sila sa cellphone. Yung iba nasa taas, nagbising-busy sa cellphone, magpa-prank ako ng gunting. Gugulatin ko sila. Ayan o, kunyari natusok ako sa paa. Nahulugan ng gunting. Pero yung gunting itutusok ko lang sa tsinilas. Kunyari yung
Ba naman yan si Bea?
kunyari yung paa ko ang natusok. Tulad niya, no, tumagos sa tsinilas ko. Tapos isusuot ko ngayon yung tsinilas na may gunting. Ganyan ang mangyayari mamaya. Tapos itong ilalagay ko, ano lang, tuyo kasi wala, ubusan na pala kaming ketchup. Kaya tuyo na lang <laughs> ilalagay ko. Ayan, na-set up ko na yung camera, hindi nila alam.
Siya, pahinga ulan.
Tapos ayan, kunyari, lalagyan ko na ng ano yung paa ko. Ay, susuot ko na yung tsinilas ko. Tapos lalagyan ko na siya ng ano, itong toyo. Kunyari, ikalat ko dyan sa sahig.
Siya, ulan nga siya.
Tapos ito yung ihulog ko para kunyari nahulog na gunting.
Aray! Woo! Aray!
Ano?
Aray!
Wala kang ano?
Woo!
Hoy! Anong nangyari sa'yo?
Nabagsak ka ng gunting!
Para ka namang ano? Para ka namang ano? Anong nangyari sa'yo?
Nabagsak ka ng gunting! Nabagsak ka ng gunting! Ang paa ko!
Anong ginawa mo?
Huwag na mo natin!
Wala!
Tatawa yan si Papa. Prank! <laughs>